Troy Taroks. Yun, magandang araw at nandito tayo ngayon sa likod ng palengke. Ngayon ay araw ng Sabado at syempre wala tayong pasok kasi nga Sabado ngayon. At nandito tayo ngayon sa Wan, Manang, Wan. Dito sa palengke para bumili ng ano, ng lulutuin mamaya. Kasi naubusan kami ng lulutuin. Kaya ito tayo ngayon. Samahan niyo ko, let's go. Pero bago yan ay maglakad-lakad muna tayo dito sa may likod. At ito ngayon ang kaganapan dito sa may likod. Dahil hapon na at oras ay alas 4 na ng hapon. Siyempre, kukunti pa lang ang tao. Pero pagdating ng ano mamaya, pagdating ng alas 5 at magsisilabasan na yung mga ano, sisilabasan na yung mga nasa trabaho, sigurado mamaya marami na rin tao dito. Pero sa ganitong oras lang ng ano, madalang kasi ano, wala pang pumupunta dito na para bumili, mamaya pa. Dito yung palengke namin. Dito sa likod ko, sa may Buado Street. At yung mga kasama ko, nandyan sila, nagro-roving, nagro-ronda. Tinitingnan nila kung mayroong mga nagtitinda dyan sa may labas para mapagsabihan. Juan! Hirap. Yan, at tumatambay muna tayo dun sa may ano, dun sa may tricycle doon, dun tayo pipwesto. Yan, at nandito na nga tayo sa may ano, dito sa may paradahan ng tricycle. Kung nakikita nyo yung mga ano dito, may mga tricycle dito sa may likuran ko. Ayan. Yan, nagsisiuwian na rin ng mga ano, yung mga estudyante. Mamaya marami na rin mga ano dito, tao na rin dito sa ano, sa palengke para bumili ng mga maiuwi nila. Oh. Ah, dinamag yo di ayan ti agbambantay dyan, no? Inala na di lugan na. Nagnagna nga napan jay.
Bagbagak jay ko, baka napan di angkatan, kunada madi opisina.
Ipinadas mo ka madi ayan ti ka. Pinadas mo ka madi opisina pa, baka da dyan, ano?
Ano ba na dyan, sir? Nagagapo.
Awan jay.
Awan. Dahil angkatan, kunada mo dyan.
Ano ta dito itatingan nagnanay? Hindi maba dito, eh.
Nagpakasjay, kunada mo.
Nagnana nga, nagrikusan.
Angkatan ko na, naman kita.
Yan eh, the Flash, nga nagna. <laughs> Sige, kita wala taman ang kasumarno karon na dito, tala di bike ko. Ano, kunin. Napan kano met diay angkatan ni sir? Pasadaan pay lang mo basta tala mo di bike ko, ta pasadaan mo nga mapan diay. Kunin muna natin yung bike natin para, ano, samahan natin si Sir Henry doon sa labas. Kasama ko si Sabeleta. Ayan, oh. Paki-follow yung ano niya, ano na yung ano mo, yung account mo.
Michelle Milani Cervantes. You follow me.
Okay, oh, follow Michelle Milani Cervantes. Subscribe na rin at saka paki-follow yung Facebook at saka ano niya, Reels niya.
Reels.
Marami kayong mapapanood sa mga videos niya. Ang gaganda, makikita niyo yung kagandahan ng kanyang Sayaw.
sayaw.
<laughs> Ayan, kunin na natin yung bike para samahan natin si boss doon sa may angkatan kasi nandun na daw siya. Hindi kami nakalabas kanina, kasama ko yung mga kasama kasi sira yung mga sasakyan. Let's go, samahan niyo kami. Let's go. Yan, kunin natin yung bike natin. Ito yung bike. Ito nga pala yung bike natin, tinali ko yung gulong, baka kasi manakaw, kaya tingnan nyo, dalawa yung tali niya. Isa doon sa taas, tapos isa dito sa may baba. Para safe naman at hindi basta-basta makuha ng mga nangunguha. At yun nga pala si Omel, oh, shout out daw, nagpapa-cute siya. Ito nga pala, mga katroy taroks, yung ano, sinasabi kong tali nung bike na nilagay ko. Tignan nyo. Ayan, oh, talagang sealed na sealed yung tali niya. Safety, hindi basta-basta nakukuha. At siyempre, mayroon pang isa dyan, yung nasa, ano, nung nasa taas. Ayan, oh. Oh, tapos, ayan, ito nga pala yung ano natin. Yan yung bike natin. Kasi nga, wala tayong ano, service ngayon. Kaya, ayan, nagbike muna tayo. Ayan, nakabike nga pala kaya tayo ngayon kasi nga sira yung ano natin, yung service. Kaya ang service ko ngayon ay bike muna. At pinaayos ko kasi yung ano, yung tri-bike, si ano, si Toki Tok. Yan, at nandito na nga tayo sa ano, sa palengke. Ayan, oh, kung nakikita ninyo. Dumadami din ng taong pumupunta kasi nga hapon na, mag ano na, magpa-5 na. Yung mga estudyante nagsisilabasan na, ayun. Tapos dito, kung nakikita nyo kanina, dito wala pang gaano bumibili. Ngayon meron na rin. Tapos doon.
Tayo at ay, tambay-tambay muna, walang makausap. Habang ang nandito sa harapan ko ay busy naman sa kapapanood doon sa cellphone niya. Ayan. Sana tayo doon, kaso meron namang nakaupo doon sa, ano, doon sa mesa. Kaya dito na lang muna ako. At ako'y maghihintay ng kasama at maghihintay ng tawag kung nasaan na sila. Ngayon ay Sabado, Sabado ng hapon. Meron pa palang pasok yung mga ano ngayon, yung mga estudyante kapag Sabado. Siguro yung mga ano, yung kulang sa araw yung pasok nila, yung hindi nila nakumpleto yung isang linggo, kaya yung Sabado ay pinapasok sila. Ayan. Kasi nga ilang araw din na hindi nakapasok tong mga estudyante kasi dahil nga sa laging may bagyo, tapos yung ano pa, yung nangyaring nagkaroon pa ng lindol. Ayan. Oo. Kaya ano, pinag-ano siguro, ano tawag nun, yung special ano nila, special classes. Ayan. Ano yung tangke? Siyempre may laman yung tangke. Oo. Magkano bili niyo yung tangke ngayon nga eh?
Hindi ko alam. Yung sa
Aba, walang nagde-deliver sa inyo?
850 yung sa kanya.
850. Pareho din, parehas. Yung mga nagtitinda ng mga siomai at sa nagtitinda ng ano, ng turon. Turon. Fresh gulay, bili na kayo. Dito lang sa baba. Bili na kayo. Habang meron pa. Mamaya wala na itong mga to. Paano, mga katropa, hanggang dito na lang muna ako. Hanggang sa susunod. Maraming salamat.